Filipino, wikang mapagpalaya. Sa ating wika, ang taglay ay yaman. Mga kwento ng bayan, kay hirap kalimutan. Habitong kinagisnan, sabay-sabay nating angkinin. Sa bawat salin, puso'y lumalawak at tumitibay. Sa Filipino, boses ng masa'y sumisigaw. Ang puso ng bayan sa ating dila'y nauuhaw. Pag-ibig, laban, at kapayapaa'y ating isusulong. Kahit saan, kahit kailan, tayo'y nagkakaisa sa hangarin. Sa bawat letra, kwento'y umuunlad. Ang ating sinig sa wika'y kumikilala. Dahil dito, tayo'y malalaya sa galaw. Kasaysayan at kultura sama-sama sa pagsasalita. Kaya't mga kabataan, magandang pag-aralan. Bawat salitang binibitawan kay halaga sa bayan. Ating ipagmalaki, wika'y naglalakbay, Pilipino ang sagot sa tunay ng pagkakaisa. Hawak ng kamay, tulay sa kinabukasan. Ang wika ng ating lahi dapat ipaglaban. Sa bawat pagbigkas, mayroon tayong nakakatatak. Pagsasama sa hirap, sigla sa saya't ginhawa. Magpakatatag, iproklama ito sa lahat. Ang Pilipino, wika ng mga tunay na matatapat. Sa landas ng pagbabago, tayo'y kasama. Filipino, wika ng pagkabansa, wika ng pag-asa.